Ang Pilipinas ay may mahigit pitong libong mga isla.
Likas na mayaman ang karagatang nakapalibot sa Pilipinas. Ikapito ito sa buong mundo sa rami ng nahuhuling isda. Mahigit limang milyong mga Pilipino ang kumukuha ng ikinabubuhay mula sa dagat, kabilang narito ang mga taga-Masinloc.
Ang dami mo namang huli ngayon, mahal.
Oo nga, hinuli ko lahat ito para lamang sa'yo.
Bakit para kay Nelia lamang ang mga huli mo, David? Parang may naamoy akong love story dito ah.
Kayo naman, Manang Miling. Nagbibiro na naman kayo. Baka magalit si Nelia.
Ang dalampasigan kadalasang saksi sa mga pag-iibigan.
Ipinapangako ko, Nelia, aalagaan kita at mamahalin ng taos-puso. Ako ay magiging mabuting asawa sa iyo, sa hirap at ginhawa.
Saksi ang malawak na karagatan sa pag-iibigan nina David at Nelia, pag-iibigang nauwi sa kasalan. Kagaya ng karamihan sa pamilya ng mga mangingisda, simple lamang ang buhay nina David at Nelia. Malaking biyaya para sa pamilya ang masaganang yaman ng dagat. Kaya nang ipinanganak si Miguel, hindi nag-aalala si David sa kinabukasan nito.
Magiging abogado ang ating anak!
Ang taas naman ng pangarap mo para sa ating anak. Pagtapusin muna natin siya ng high school.
Masipag mag-aral si Miguel.
Ang West Philippine Sea o W P S ay matatagpuan sa kanlurang bahagi ng Pilipinas. Kasama na rito ang Luzon Sea at ang baybayin sa kanluran at paligid ng Kalayaan Island Group ng Palawan at Bajo de Masinloc o tinatawag na Scarborough Shoal sa Zambales. Mahalaga ang W P S para sa pag-unlad ng ekonomiya at sapat na pagkain para sa bansa. Mayroon dito ang mga oil deposits, gas at iba pang mga mineral na yaman, partikular sa Palawan at Recto Bank.
Mahusay, Miguel! Class, ngayon ay gusto ko na magsaliksik kayo kung ano ang mga karapatan ng mga bansa, gaya ng Pilipinas, sa mga dagat na nakapalibot sa kanila.
Matalino si Miguel, kaya naman sinisikap ni David na pag-aralin ito sa magandang paaralan kahit malayo sa kanila. Pero si David nangangamba sa hangganan ng kanyang makakaya.
Habang tumatagal, kumikitid ang lugar kung saan pwede tayong mangisda. Nababawasan na rin ang ating kita.
Problema ko nga rin yan. May sakit ang aking asawa at ako lang ang kanilang inaasahan.
Maraming nagbago sa simpleng pamumuhay ng mga mangingisda kagaya ni David.
Bakit kayo bumalik?
May napakalaking barko! Pinaalis nila kami!
Hala, bakit daw?
Hindi ko alam, hindi ko maintindihan. Basta sinabi ni Manong Pedring na bawal na raw mangisda roon sa dati naming pinupuntahan. Delikado na raw.
Walang kamalay-malay si Miguel sa nangyayari sa kanyang ama. Hindi niya alam na apektado ang kanyang pamilya sa kanilang pinag-aaralan na subject.
Sabihin niyo nga, class, kung bakit may hidwaan sa West Philippine Sea?
Ito ay dahil sa sinasabi ng China na kailanman hindi maaaring tanggalin sa kanila ang karapatan sa kanilang teritoryo sa South China Sea sa loob ng itinakda nilang nine dash line. Ngunit itong nine dash line, walang basehan na batas.
Hala, Miguel, yung puso mo.
Iniisip ko kasi na apektado lahat ng mga Pilipino, ano man ang kahinatnan ng issue sa W P S. Tingnan mo nga yung nine dash line ng China. Sinakop nito ang mahigit walumpu't porsyento sa dalawang daang milyo na sakop ng ating mga karagatan.
Di maipaliwanag ni Miguel kung bakit mabigat ang kanyang kalooban. Nadatnan ni Miguel na malungkot ang kanyang ama.
May problema po ba kayo, Itay?
Kaunti lang kasi ang huli ngayon, nak. Iniisip niya ang pang-tuition mo.
Nalaman ni Miguel ang takot ng mga mangingisda na maulit ang ginawa sa kanila sa dati nilang pinagkukuhanan ng masaganang isda.
Sinabi ni Miguel, binabalewala ng nine dash line ng China ang karapatan ng Pilipinas sa kanyang karagatan. Sinakop nila ang dagat na dapat ay sa atin, batay sa itinakda ng UNCLOS o United Nations Convention on the Law of the Sea.
Paano na yan? Di na tayo makakapangisda sa sarili nating karagatan.
Sigurado ako na may ginagawa ang ating gobyerno.
Apektado ang kabuhayan nina David na direktang umaasa sa dagat. Ngunit kung ating titingnan, hindi lamang ang mga mangingisda ang apektado rito, kundi lahat ng Pilipino.
Ako.
Sila.
Sila.
Tayo. Ikaw. Oo, ikaw. Lahat tayo may pakialam. Lahat tayo dapat tumindig para sa West Philippine Sea. Para sa Pilipinas. Para sa kinabukasan ng ating minamahal na bayan.